A little bit dangerous. She's got, but only know.
Ang sarap! Ang init ng dagat. Mainit.
<laughs> Halo! Payag ba kayo? Mag-uubad ako ng short! <laughs> Siyempre, joke lang yon. <laughs>
Bigla ang sugod kami guys sa Bicol dahil nga sa uh, may nangyaring hindi maganda dun sa tito namin. So kaya ito kami at uh, bigla kami uuwi dun para kunin na lang siya ulit kasi kung naalala nyo dun sa mga sa mga nakaraan kong vlog, hinatid namin siya pa uwi. Ngayon kukunin namin siya dun kasi nga is lalong lumala yung arthritis niya. Hindi siya makatayo. Kaya susunduin namin siya doon at uh, dadalhin na lang ulit dito sa bahay namin. Susugod kami doon ngayon sa Bicol para sunduin siya.
May maganda ro sa Unli Rice. May mga pangat doon. Yung, yung, yung alam mo yung mga pangat doon, yung mga ulam, mas maraming ano, pangalawang init, pangatlong init, pang-apat na init. <laughs> Pera. Na yung pag bagay bang post ko?
Pero sexy ang post mo. Sexy na.
Tinalo ko pa si Serena, no? Kita mo naman ang ganda ng post ko. Tinalo ko pa si... Sino ba yung...
Sino? Kayo, kayo nung ano? Kayo nung, kayo nung ano yan?
Kay ano, kay Jezebel.
Hindi, kayo nung ano yan? Kayo nung...
Kay Judas. Tinalo ko pa, di ba? Ganito yung, ganito yung post niya. Si, kunyari, kunyari magka-post siya ng ganyan. Puta, may tangay-tangay na pala nagamit ang mga pasahero. <laughs> Nadukutan na pala yung ano, ng pasahero.
Sino ba si Judas?
Katabi niya. Secret. <laughs> Paano may nakita kasi si Tito Iso na ano, nakainan, kala niya bulaluhan. Eh bilihan lang pala ng mga chichire yun eh. Kaya na pag ganito ako.
Kasi gutom na.
Oo, lalo ako nagutom eh.
Ay, gusto maganda yan.
Baka mga Miyerkules, nasa bahay na ako.
Libre drinks pala yan eh. Tara, sabi. Gutom na ako. Hindi talaga ba?
O, i-schedule mo na lang ulit.
Boss, baba na kayo, kakain na tayo. Eh, Unli rice, kung sa bulaluhan.
Bakit may jack dyan?
Ba, unli rice ba to? Okay. Tapos free, free drinks ha?
Ba't may jack dyan?
Ewan ko. Wow. Kay Kuya Junior.
Hindi unli drinks.
Ha?
Kay Kuya Junior.
Ha? <laughs> Magkano yung bulalo nyo?
Pinapa-upgrade mo tapos ang mahal na naman yan.
Mahal naman, grabe
Nababayaran na.
Bayad.
naman. Magkano? Ay, wala ka pala sagot, wala pa.
Hindi, magkano nababayaran?
Native chicken, pare.
Pinapamigay, sabi ko, pinapamigay.
Order tayo ng bulalo kasi gutom na ako eh. Mahaba na yung biyahe namin, limang oras na.
No, pagkain!
Ah, sige. Hmm.
Ang pagkain.
Tahimik na.
Kunin mo, ano yung, yung mga pagkain natin, kunin mo dito, ibaba mo, oo.
Asan siya? Asan?
Oo, eh.
Ito na. At ayun na nga guys, at stop over muna kami dito sa Only Rice Free Drinks.
May dami
Aljos.
Ito, ito.
Ayun at uh, mag-lunch na kami mag at uh, alas dose na kasi ng tanghali. Kaya medyo tinabla na rin kami ng gutom.
Tayo, marami dito.
Medyo ito na at pagpo-food trip muna kami.
Oo.
Pwede pa to eh.
Pwede mo talaga yun.
Wala nga dyan. Nakatingin din ako kagabi dyan eh.
Huwag ka panis na yun, makasakit mo. Hindi. Ah, amoy na ba?
Hindi nga. Wala ako.
Hindi pa.
Tayo. Wala, di ba?
Hindi pa nga.
May ilog, marami namang ilog dito eh. Tatanggal agad yung kulob eh, tatanggal. Marami namang ilog dito.
Kulob lang.
Pagka ano, pagka nung isa, baba na agad doon.
Yeah, yeah.
Ulit na eh. Tikman nyo kasi para malaman nyo. Ibang panis na nakasama. Ano nga eh.
Ayun, amoy ano, paano sa maalat? Amoy luto.
Ah, pero ito, para sa
I am hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
ganda yung tanawin dito. Lalo na yung mga tao dito. Oh, magaganda yung mga tao dito. Hindi lang, hindi lang napaligo. Siyempre, may mga dumaan na gwapo.
Nakita ka na nun. May nakita ka na.
Naghugas ka na ba ng kamay?
Ay, siyempre, wala na. Malinis na to. Tsaka di naman ako marunong magkamay.
Hugas ka ulit.
Hindi na.
Kahit di madumi.
Malinis na eh. Ayun, oh, magandang lalaki. Siyempre, mas maganda pa rin tayo. Di ba?
Oh!
<laughs> Magpapatalo pa tayo mga De Los Santos, di ba hindi?
Pati yung kalbo eh.
<laughs>
So yun na nga guys, at kararating lang namin dito sa Bicol, Bacacay, Albay. At, uh, at yun na, susunduin na namin yung uncle namin. Pero syempre, mag-stay muna kami dito ng isang buong araw. Then sa next day, uwi na rin kami. Check namin yung uncle namin kung ano yung kalagayan doon. Kasi sabi sa balita sa amin is hindi na daw makalakad. Ayan. Kaya luma- lumala nga yung arthritis. Tapos hindi makakain na maayos kasi nga nahirapan maglakad.
Bote.
Mga boteng ano, basyo ng mineral water para may mainom siya.
Oo, oh, natin salamat.
<laughs> Sino pa ba?
Kaya nga eh, nag-aalala ko, di kami mak- di ako makatulog. Si ate tawag ng tawag. Dali na yan doon, dali na yan.
Palang ko bumili ako ng capsicum plaster.
Oh.
Ayun na sabi niya, ang anghang, ang init. Iyan ka ako ang epekto niya. Pero mamalaya mo, gaganda yan. Yun ako sa Japan, oh. Ang, ang, ang akyat ko ng hagdan, ganun lang, oh.
Oo nga. Oo nga, oo nga.
Tapos nung pin- ano yun?
Tapos yung kapat, nagpadala ako kay Lani, dala, padalhan mo ko ng ano, ng capsicum plaster.
Rayuma.
Ano ang picture niyan ay may sili na pula. Sili brand.
Tapos tinapal.
Alam mo, isang gabi, isang maghapon, isang gabi ulit akong nagtiis ng ganun.
Na ano na nawala.
Bumalik kami rito sa ano, sa Bacacay Albay
Para hindi...
Di ba pinahawakan ko na nga.
para kunin yung kapatid ng tita ko kasi may sakit. Ah, uh, dadalhin namin sa ospital.
Wala niya ba? Ano, ano
Arthritis ang tawag nun, arthritis.
Tatanong pa eh.
Huwag makialam sa kanya, video ka naman yun. <laughs>
Wala na talaga, iba na.
Ay, namiss ka namin eh. Ayaw mo ba?
Namamagayot pa ako.
Namiss ka namin eh.
Wala! Ba't ganyan yan?
Wala ka mo.
Ba't nangitim na yan?
Hindi diabetes to.
Diabetes.
Putol pa.
Ang laki ng ano mo, ang namabagang-baga, nangingitim na.
Nanginayin tuloy ako kay Clover pag nakikita kita.
Hmm, okay.
Ang bilis gumalaw.
Kami patay na daga.
Hmm, nanginayin tuloy ako kay Clover eh.
Nakakaelid kayo.
Ba't kami nakakailib?
Nakakabilib.
Kaya tara na!
Siyempre, walang pera si Tere.
Bumangon ka na dyan, umalis na tayo.
Paano makakabangon?
Buhatin.
Bubuhati ka namin. Si, ay, si ano, laki-laki na Diegong Bagsik.
Kaya nga dami namin dalang lalaki yun kasi bubuhat.
Ano ba ginagawa ni Diegong Bagsik? Eh, bubuhatin ka.
Sabi ko, pahinga muna kayo.
Bukas tayo uwi.
Kaya naman yung nakakatawa ni Jacob Bagsik.
Maligo ka muna sa dagat.
Nung nakita,
Driver to, driver.
Ah, dagat tayo maligo, dagat.
nung nala,
Galing mo magsalita, oh.
Eh, naturuan.
nung nalaman namin na ano ka, nung nalaman namin,
Gumaling agad. <laughs>
Ngawit na ngawit na ako sa kaupo.
naalarma kami lahat.
Ah, ang lili. Ito
Kaya nga.
Biglaan nga kami umuwi eh.
pala, ang liliit pala nito, no?
Eh, bigyan mo ako.
Hindi mo na yung
Wala ka rin kakol? Electric pad?
Nawala na.
Buti ka, nandiyan si Ate Merla, eh. Paano kung wala?
Wala. Hindi na siya makakakilos.
Lumala pa naman yung paa eh. Hindi na ma-
Mm-hmm.
Namamaga, oh.
Mamaga.
Nakakain ka pa, kuya?
Oh, oh.
Kamusta yung mga dilata natin dyan?
Ang dami pa ito.
Ayos ba? <laughs> Marami pa stock.
Ikarga mo uli.
Marami pa stock.
Para dun.
Dadalhin ulit namin yung
Ikarga mo ulit.
Makakain.
mga ano mo, yung mga dilata tsaka mga noodles. Babalik natin sa Santo Domingo, ha?
Oo, oh, eh.
Si...
Pag uwi natin ang call, didiretso tayo ospital.
Tapos yung tapos yung galing sa ano Santo Domingo, babalik din natin yan.
Para malaman.
Gagawin mong gaan doon.
Kasi baka mamaya may iba ka pang sakit eh.
Ayos ba? Para masaya ka, kasama mo kapa, kapa, yung pamilya mo, ha, kapatid mo.
Nabilib ka ba sa amin?
Ano Santo Domingo? Uy.
Pagka, pag, nung nalaman namin, dito kami
Ha?
Ano Santo Domingo?
kaagad.
Sa Santo Domingo siya nakatira?
Saan ba? Ay, saan ba? Saan ba tapat?
Manunggal, Manunggal.
Ah, sa Manunggal, sa Manunggal. Basta huwag lang kalilimutan yung noodles sa delata. May maling ka ba?
Ah.
May maling ka?
Kunwari ka pa, ikaw lang kakain nun eh.
Ano naman yun?
<laughs>
Basta ka Barado.
Huwag kang kakain eh.
Ang, ang, ay, ikaw nga, ang hirap kumain eh.
Tinanong mo lahat ah.
Ang, ang, ano,
Mabel.
Well, di ka ba nilalagnat, Col?
Yung ikaw, ang lakas mo.
Ah, healing power.
instant healing, may healing power, oo.
Healing power.
Yung lakas mo daw. Tapos hayaan mo lang siya.
Instant healing.
Napapanood ko yun.
Ah, napanood mo na yon?
Oo, healing power na yun.
Ay, very good.
Yung healing power na yun.
Oh, tikman mo.
Ano yan? Ano yan?
Hindi ko manguya dahil wala, wala akong ipin.
Eh, sa papapustisuhan ka nga sa Manila eh. Diba?
Ah,
Si mama, diba sabi niya? Papapustisuhan ka.
grabe talaga.
Wala kang gustong kainin.
Ah, manok.
Wala kang gustong pabili. Manok. Oh, sige, sabihin kay mama.
Fried chicken.
At yun na nga guys, at gusto nung uncle ko ng fried chicken. Kaso bawal pala sa kanya ang fried chicken. Kaya maya maya is ibibili na lang namin siya ng liempo na lang. Yan, pwede pwede pa yung baboy. So ngayon ay it's time na muna siguro para magpahinga. At pupunta muna kami kay Lola Talin para makapag-refresh muna, makapaghilamos or makaligo. Kasi twelve hours kaming nasa biyahe. Ayan. So di pa rin namin makuha yung tamang biyahe ng mabilisan. So ayan, at pahinga muna tayo guys. At nagbabalik na naman tayo dito guys sa mga ihawan. Kung saan kami food trip nung nakaraang vlog ko. So ayun, ate ko bumibili na ng mga food trip.
Yan ang gusto ko!
Sige.
Ito ang gusto ko.
Kuha na kuha.
Ito, paborito ko yan. Namiss ko tong dugo na to, oh. Dugo ng ano to? Dugo ng manok pala.
Dugo daw ng tao. <laughs> Oh, kuha na kuha, bagsik, kuha na kuha.
Ito magkano to? Dos ang isa nito, dos.
Dos.
Ay, kala ko dos kasi pero yung ano, dati dos lang yun, di ba? Walang tawad yan.
Sampu daw isa.
<laughs> Pikulin mo ate, pikulin mo ate.
<laughs> Yung dugo.
Para di ka maintindihan.
Dati piso lang yan. <laughs> Dati yung dugo piso lang. Tapos yung isa o dos lang. Ngayon lima na ngayon.
Ibig sabihin lang nun, kaya piso nung, nung araw mo kasi matanda ka na, alam na.
<laughs>
Kaya piso lang nun.
Yung ulo dati, limang piso lang din yan. Ngayon magkano na ulo, te? Te? Ha?
Ten daw, ten daw.
Ah, ten. Oh, mahal na ngayon, ano? Sampung piso na.
Sa panahon mo,
Panahon ko, ano, unang bili ko dyan, tres. Tapos naglima.
ibig sabihin talaga matanda ka na talaga.
<laughs>
Mura lang dati yan, lima, lima piso isa lang yan eh.
Ha?
Lima piso isa, ngayon sampu na dalawa.
Pwede bang magmahal dito? <laughs> <laughs> Kanina, bumili ako ng ano, bumili ako diyan sa tindahan ng Yossi. Sabi ko, nung bumili ako, pabili ang ano, pabili nga ako ng Yossi. Eh, inilocano ako ng babae. Ay, ate, pasensya na po.
Bicol yan, Bicol.
Ah, Bic Bic Bicolano, Bicolano. Ate, pasensya na, hindi ako marunong mag-Bicol. Ah. Tagalog po ako, galing ako ano. Ay, Buli. Ay, Buli pala pangalan mo, te. Tapos, nag nagsindi na ako, umalis na ako. Bye-bye, baby Buli. Ay, kuya, balik ka.
Tanga, di mo ibig sabihin ng buli.
<laughs> Sabi sa, sabi ko sa kanya, ay, ba, ay, bye-bye, baby Buli. Balik ka, kinikilig ako sa'yo. Eh. <laughs>
Bastos yun, tanga. <laughs> Niloloko, niloloko mo naman kami dito eh.
Akala ko, akala ko yung pangalan niya, Baby Buli eh. <laughs> Buli. <laughs> Buli, sabi niya, Buli. Ano ba yung Buli, te?
Bastos. <laughs> Huwag mong tanungin. Ba- bastos yun, huwag mong tanungin.
Sorry, te, sorry, te, sorry po. Ano ba yung Buli? Te?
Okay, huwag mong tanungin nga, bastos nga yun. Huwag mo, huwag mo, huwag mo na tanungin malalayo, malalayo yung salita na yun.
Malaman kasi. Kala,
<laughs> Baliw.
kaya nga, sabi ko sa...
Sino tinatawanan ka nila kasi
Kaya kasi, nagtanong kasi sa akin yung ano, babae, sabi niya, ay, Buli. Sabi niya kasi nagabasa eh. Ay, baby Buli pala pangalan mo. Bye-bye, baby Buli. Ay, kuya, balik ka ah. Kinikilig ako sa'yo. Sabi niya sa akin. <laughs> Pinababalik ako nun. Baby Buli ang tawag ko sa kanya. Tawa ng tawa sa akin yung mga tindera eh.
Baliw kayo, syempre tatawa na ka kasi.
Bastos, bastos pala yun.
<laughs>
Hindi ko alam eh. <laughs>
Tuwan-tuwa ka ba, bastos yun?
Di ba may asawa ka? O, di ano ba yung ari ng asawa mo?
Ah!
Oh, di ba?
Ah, ganun ba yung buli?
Oh, baliw.
<laughs>
Oh, ganun yun.
God, stick talaga.
Ito.
Tapos nagbaby bully ka. <laughs>
Baby Buli pa tawag sa kanya. Kaya pala pinagtatawanan ako doon. <laughs>
Ayan, ayan.
Pero parang may ano din ako, problema din ako sa'yo, kuya eh.
Ano? Oh, walang banggitin, Joy! Oh, tignan mo to. Tignan mo to.
Yung parang ano,
Eto. <laughs> Teka lang. <laughs>
umahal eh. Umuusok masyado. Yan, sabi ko, pumayat ka kaso parang nandito na eh.
Okay na sana yung katawan mo, maganda yung katawan mo. Tignan mo to, ang taba-taba, puro butas nga lang ang mukha. <laughs> Tatawa-tawa pa to, akala mo. <laughs> Akala mo.
Diegong Bagsik ang taba-taba. Panot naman.
<laughs>
<laughs>
Ayun lang.
Dalawang beses ko na sa'yo inulit yan, ha. Sabi, sabi ko sa'yo, lagi mo tatandaan yung sinasabi ko.
Hindi nakasagad eh.
Dalawang beses na yan.
Sige, start mo, start mo. Pag hihinto ka, apakan mo kagad yung clutch.
Sige, sige.
Aapakan lagi yung clutch, huwag mo kalilimutan ng clutch.
Ba't para kasi lumayo to? Kaya nga pala eh.
Ha?
Kaya pala <laughs> ano ako eh. Teka lang.
Oh. Huwag ka, huwag mo apakan ng clutch nang na, naka-neutral ka. Iurong mo kung gusto mo, iurong mo yung bangko mo, iurong mo.
Paano?
Yung clutch, o yung baba mo ang layo, yung baba mo, tignan mo yung baba mo ang layo.
Kaya
Kaya mahirapan ka bumelo niyan.
Kaya nga.
Tignan mo yung baba mo. Y- yung baba mo, tignan mo. Doon sa ilalim ng hatak. Sa ilalim ng hatak, ilalim. Ayun o, ayun, may bakal yun o. Ayun o. Ayun, ito, to, to. Yan, yan, yan.
Kaya pa parang parang layo.
Atakin mo pa paharap sa'yo. Yan, yan. Sige, ilapit mo.
Ay, pa.
Para maano, yan.
Pala yun. Kaya pala nahirapan, nahirapan na mag-record.
Oh. Kaya nahirapan ka.
Pero kasi parang lumayo.
Di mo naabot yung clutch.
Ayun, okay na.
Unbrake mo. Huwag ka lagi dito didikit sa kanan kasi nininervous ako sa'yo eh. Huwag kang magkakanan lagi. Ayoko nagkakanan ka. Kaya ang gusto ko, lagi ko nakikita sa'yo, yung pantay mo ang guhit dito sa kanan tsaka sa kaliwa. Ha?
So ito na nga guys, at uh, medyo ginagabi na ako. At uh, pupunta ko lang yung aking uncle dun sa kanyang tinitirahan para hatiran na tong uh, nabili namin pork chop na request niya. Manok yung request niya, kaso aso, bawal kasi sa kanya yung manok kasi malangsa, di ba? Kaya pork chop na lang binili namin. So ito na yung gabihan niya guys. So dalhin ko muna dun sa kanila. Yun guys, at medyo madilim na nga dito sa bahay niya. At uh, walang ilaw na naman. Di kasi charge yung generator eh. Hindi na ano sa araw. So dadala, dadalahan lang naman natin siya ng pagkain. Kel!
Baloni.
Liempo yan, liempo.
Mhm. Mhm.
At ayun na nga guys, at ginabi na tayo at pabalik na tayo dun sa tinutuluyan natin dun kila Lola Talens. Ayan. So ngayon ay it's time naman guys para magpahinga na. So good night sa lahat. Good morning guys, at uh, yan at bagong umaga na naman dito sa Bacacay, Albay. Ayan. At mamaya maya is uwi na rin kami kasi yun lang naman ang pinunta namin dito, sunduin yung uncle namin na nahihirapan dahil sa hindi na siya makalakad dahil sa arthritis. So mamaya is maliligo kami sa dagat bago kami umuwi ng Maynila. So syempre kasama na namin yung uncle namin. Ayan. So ngayon is alas singko pa lang guys ng umaga, pero ang aga ng ano ng umaga dito. May sikat na agad ng liwanag. Pero alas singko pa lang, di ba? Ayan, so ang ganda ng ano natin guys. Probinsyang probinsya talaga. Ayan, minsan kasi nakakamiss din talaga umuwi sa mga gantong lugar. Lalo na syempre may mismo yung mga maraming puno, dagat, tsaka yung simoy ng hangin. Ayan, yung fresh air. So later guys is uh, Maliligo na kami sa dagat. Pero syempre bago ang lahat, mag-breakfast muna kami. Ngayon at umaatras lang. Tuntua lagi si Shanti kay mama. Oh.
Kasi
Trip trip mo lagi si ano ah, ma Mita.
Kasi mati namin damit mo. Oo, natatawa siya sa'yo.
Ayan. Matras siya sa akin, susundin na namin si uncle namin at dadalhin sa dagat daw, sabi ni Mamita.
Pinagtatawan mo
Hmm. Nakuha lang sa tatay yung muka. Pero yung ugali sa uh, nanay.
Sa nanay. Sobra.
Bawat kanto may istasyon.
<laughs> My, my daughter is angry to me because I'm not, uh, I'm too much talking <laughs> to everybody. <laughs> Too much talking to everybody.
Yapping kasi.
Yeah.
Hindi niya alam.
Ah, uh, maybe when I'm going back here, we talk again.
I'm- I'm too much-
<laughs>
Doon?
Ayoko pang kumain, busog ako.
Shanti, boy tawa eh. Boy tawa.
Boy Shanti, Shanti boy tawa.
Oh, kargahin mo na yung ano, kargahin mo yung pasyente natin doon.
Saan yung ano?
Driver, driver. Ha?
Saan yung Lalagyan ko ng juice.
Huwag ko pa kaya babayaan yung pasyente natin doon. Ha?
Oo, mas okay dito.
Ate ikaw, Bagsik, ano lang mo meron sa'yo?
Ha?
Ginagawa niyo dito? Ano yung
Babae.
Babae. Kaya lang, eh, hindi ko naman maiwasan. Siyempre, mapagmahal din ako. Mga kaibigan babae. Ha? Mga kaibigan, ha?
Ano nyo, no? Kaya mo gano'n, no?
Ha?
Kakargahin daw.
Alin?
Eh, si Uncle.
Kakargahin? Wow, ang lupit nyo. Driver ako.
Tara na!
Hindi kaya.
Hindi nga kaya, hindi namin kaya pag dalawa kami, may mas malakas ka sa amin eh.
Mas malakas.
Oo, laki-laki mo eh.
Dati akong bading eh.
Ngayon, lalaki na.
Di ba? <laughs> Dati akong bading eh.
Paano ako, tara eh, hindi ako makakilos eh.
Iakay mo na, una mo na ko Junior, iakay mo na.
Yung sombrero ko nga pa ako.
Ayan, akay mo.
Ah.
Yung buwa, ano yun?
Eh, tayo patayin mo, papakain ko rito.
Ano, ah, dito sa anin mo. Yan, ganun.
Yan, okay na. Choice. O, tada.
Puta, napilitan buhatin. Kala ko maglalakad eh.
Akay lang.
Wala na.
O, ikaw, Enza, nakaligtas ka ha.
Akay lang sana eh.
Okay na.
Nabaliktad pa ang
Wala na kayong choice, akay talaga.
Hindi nyo na ito bubuhat ah.
Kala ko maglalakad ka eh.
O, taka ka ni ano ah.
Mutakan ako ninyo ah.
Ni Novak ah.
<laughs> Hoy, Enz back!
It's back talaga.
Enz, lubak. Ano ba yan?
Makakasa pa kaya tayo dyan?
Kasya yan.
Dito daw sa likod si Uncle muna.
Paliligo lang naman sa dagat. Ma'am,
Eh, ano mo yung isang paa?
Oo nga, dapat man lang sana pina, pinakondisyon mo lang.
Oh, paano makakaupo to dito? Di naman nakaayos. Ang balak sana, maglalakad siya, aakay lang sa balikat namin.
Nabuha.
Pero, hindi namin akalain na bubuhatin pala. Hindi pala nakapaglakad.
Nagulat siya, binuhat niya bigla eh.
Eh, try yung nagbibideo kasi akala ko siya magbubuhat si Ensback.
Okay.
Madali na.
<laughs> Wala.
Ano yun?
Ends.
Hey, Kim.
Ends bako.
Okay team, kaya-kaya niya na yung team.
Maging taga-video lang ah.
Kaya pa?
Nakakapo naman yun.
So yun na nga guys, at uh, nakarating na kami dito sa liliguan naming dagat. So ayan, na-miss namin yung dagat at yan, napakaganda ng dagat dito guys. Taob nga lang siya. Yan. So pakita ko sa inyo yung cottage na kuha namin. Medyo malaki rin siya. Yan guys. Yan.
Libre lang.
Oo.
Oh, libre dagat syempre.
Doon sa ano, di ba?
Tanga, libre yung entrance, babayaran mo lang
Libreng entrance lang.
Magkano?
three hundred.
Muro mo. Ito six hundred laki.
Cottage lang. Tsaka to, three hundred lang to ba?
Hindi naman kailangan ng ano eh.
Hindi, ang ano kasi, kakain na lang natin kasi yung
Oo, tama. Y- yun ang gusto ko sa'yo. Yun, yun, yun ang magandang, yan ang gusto kong marinig eh.
mindset yun lang.
Yung ano yung, kaya ako nagtitipid dahil sa pagkain.
Pagkain yung pagkain.
Para makakain tayo na makakain sa kalsada.
Kawawa naman siya kung bagsi kasi hindi makakain eh.
Ha? Para pagka nagturo ako, may tinapay dyan, bibili tayo.
Ay, oo. Okay lang naman magturo. Ayoko lang kasi masyado tayo sa pagkain dahil ang dami natin, oh.
Oo, tama. Sa'yo pala yan eh. Di ba, Tita Glo?
ano?
Nagugutom na ako.
Isipin mo mabuti.
Oo nga.
Kuya Junior, ilan tayo?
<laughs>
Yun ang problema natin.
Ilang daan?
Eto, kainin mo na yan.
Ayaw ko na. Busog na ako. <laughs> Nahiya ako eh.
Nabusog.
Mahihain pa naman ako.
Nabusog bigla, inahiya eh.
Mahihain pa pala yung ganyang mukha.
Ano yan, ano yan?
<laughs> Ano yan?
Ay, isda.
Ay, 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 gusto ko yan.
Head shampoo.
Head and shoulder.
Head shoulder.
Head and shoulder, shampoo. Diba?
Yeah, okay. Salamat, yeah.
O, ano yung mukha mo? Ano? Yan, ganyan, lubog na, lubog. Oh, yan, ganyan.
Malinis to, Joy. Kahit na ganito ako, maba mabango pa rin yung amoy sanggol yan.
Eh, kaso side A, side B naman. Eh, di wow.
Tandaan mo yung sinasabi ko sa'yo.
Eh, pag naliligo ka nga, hindi mo nga, hindi ka nga nagpapalit ng damit eh.
Try mong amuyin. Try mong amuyin, Joy.
Pag naliligo ka, hindi ka nga nagpapalit ng damit, yung pa rin,
Yung tuwalya ko.
Eh, try mo rin amuyin.
kahapon pa yan.
Yung tuwalya ko nga, pinunas mo na sa katawan, bumaho eh.
Try mo rin.
Ay, sinamita ko yung mag, ano dun, oh. Coming from you.
Kadiri ate Joy, pinaamoy pa sa'yo yung brief.
Coming from you, nakalagpikan ako na rin.
Tara na.
At yan guys, uh, bibili muna kami ng pananghalian namin para dire-diretso ng pagligo hanggang sa makauwi. So dito kami bibili sa Crispy King. Ayan. So dito tatanong tayo dito kung mura ba rito sa Crispy King. Okay na tayo dyan?
Ano na lang, puro type. Ay, ito yung malalaki po.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.
Junior, automatic ko Junior. Pag pangit ka, pangit ka talaga.
Hindi. Pagka kahit na anong edad ko, lumalabas pa rin na pogi ako.
Bumabata, ibig sabihin.
Oo. Ba babata pa rin yung mukha ko.
Hindi kaya ng TikTok yun.
Bakit?
Pagdating sa'yo.
Parang sinasabi mong sasabog yung cellphone ha.
Sumasabog ba?
Pag lumabas yung mukha ko, sasabog yung... Ayaw ng cellphone na pogi ako. Puta na talaga cellphone to. Local ang puta, parang si ano eh, parang si Hudas eh. <laughs> A little bit dangerous. She's got, but only know. <laughs>
Tara, ligo tayo. Ligo tayo.
Ah, tara.
Tara, ligo na. Ikaw, Kyle. Diyan ka na lang. Hindi ka na naliligo. Ah, sige, ligo na kami.
Mo may sayad eh. Naalala ko, maglalangoy na ako. Sige na.
Sige, papayag ako. Maglalabas ako ng ano, tapos magtatanggal ako ng short, walang brief. Pero, mag-Gcash kayo. <laughs>
Oh my God!
Ang sarap. Ang init ng dagat. Mainit.
Halo, payag ba kayo? Mag-uubad ako ng short. Lagyan nyo ng Gcash yung Gcash. <laughs> Siyempre, joke lang yon. <laughs>
Hindi tayo naka-live.